Hindi alam ang lato-lato. <laughs> Si Miray.
Uy, sabaw, te.
Waray pa.
Ay, dagang sabaw, tubig.
Paano?
Ay, anong ginagawa niyo dyan ngayon?
Ako, alas 5:30 na.
Ah,
Kung kala ko nagpa-alarm ka na alas 3.
Magluto pa lang sila, magluluto pa lang sila, oh. Ang mga marites dito sa tindahan. Ayan, oh. Bagong guli pa si ano, si Mama Nors. Ito ang chef cook talaga namin, si Mama Nors. Ayan. Oo.
Lang ako dito.
Binablog ko lang yung mga pagkain niya. Binigyan niya ako ng ano, para mag-vlog. Mamaya, may pag naluto na eh, ano ko na pag naluto ni mga pagkain na lulutuin niya yan. Ito muna.
Eh, sa silip ko labi.
Kaya alisin mo yung cellphone mo dito, baka madagdagan pa yan.
Ano ba yun? Meron kayong ano?
Madagdagan
Ano to, sinigang to?
Mamoy.
Kahapon, sinigang rin yung kahapon ah.
Nilaga yun, Teng.
Ay, nilaga pala yun.
Malalaki. Hindi mo na ini.
Tahimik ko, wala pang laman yung tindahan niya, wala pang luto. Ah, si Gordon at saka si Ada. Oh. Ang mag-ama, oh. Oh. Ay, yung mag-ama, oh. Wala, no? Tingnan yung mag-ama, oh. Oo. Ayan. <laughs> Nakunan pa siya. <laughs> Bakit nandito si Ada? Be, asa si Meme? Ha? Ano, ano?
Mati ng meeting.
Kay Kim?
Akala ko ba ayaw mo umaten?
Hindi. Ngayon pa lang ang meeting nila, hindi pa lang kahapon.
Uy, bakit nag-Ate Mildred ka na lang ngayon? Wala ka nang, Ha?
Sa nani nga eh. Kaya sa sa nani.
Ano sa nani?
Ano pangalan ko sa nani?
Bakit Ate Mildred, di ba mamila ako?
Oh, mami na, di ba?
Bakit nagbago na ngayon? Ayoko nga Ate Mildred.
Mamila.
O, tama.
Mamila.
O, tama yan. Wala kang makukuha sa akin pag Ate Mildred ka lang.
Baka kami cellphone adahan.
Dumating na pala yung hikaw mo.
Ito.
Oh, ang ganda. Sabi ko, baby, wag na may palawit kasi nga natatanggal yung sumasabit yung may palawit eh.
Kasi, yung mama to.
Ang hilig ni baby sa mga ganang may palawit. Sumasabit eh.
Wala, oh, tingnan mo. Oh, sus, sus. Seryoso talaga siya.